Iba yung hindi tama yung proseso. 'Di ba? Kasi kunwari ang proseso eh 1, 2, 3, 4. Iba din yung hindi tama yung resulta. Saan ba kayo galit? Sa proseso na ginawa ng Supreme Court na wala naman kayong kaalam-alam kung paano sila nag-deliberate doon? O sa resulta? Mag-isip ka nga konti. Mali ba yung proseso ng Supreme Court? Ano bang kine-question nyo? Yung proseso o yung resulta? Yung resulta, di ba? Kahit ikaw, hindi mo maintindihan sarili mo din eh. Panoorin mo kaya sarili mo para masuka ka rin katulad namin. Ha? Try mo lang. Panoorin mo yung sarili mo.